Tuloy-tuloy ang pagdagsa ng mga tanong sa atin. Gaya nito, may malasakit din daw ba si Senator Bong Go sa kaayusan ng mga barangay at sa kapakanan ng mga tauhan nito? Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Hello DWIZ! Alam ko na ang mga barangay officials ang mga pangunahing punong abala pagdating sa mga concerns at mga problema na kinakaharap ng mga saklaw nila. Concerned lang ako kung napagtutuunan ba ng pansin ni Senator Bong Go ang mga pangangailangan nila?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong 2019 ang isulong ni Senator Bong Go ang Senate Bill 391 o ang Magna Carta for Barangay Act of 2019 na siyang nagnanais na pagtuunan ng pansin ang kahalagahan at kapakanan ng mga barangay at ng mga opisyal na nagtatrabaho rito. Idinedeklara sa panukala na ito ang mga opisyal ng barangay bilang mga regular na government employees, kung kaya naman may karapatan ng mga ito sa mga benepisyo katulad na lamang ng clothing allowance, 13th month pay, retirement benefits at marami pang iba. Nakasaad din na ang bawat barangay ay marapat lamang na magkaroon ng malinis na supply ng tubig, transportation vehicle at mga eskwelahan, health center at barangay hall. Bukod pa riyan, sinasabi rin ng panukala na ang bawat barangay ay magkaroon ng kahit isang college scholar na kanilang susuportahan sa pag-aaral. Kinakailangan lang na ang estudyante ay isang tunay na residente sa kanilang barangay. Iilan lamang yan sa mga probisyon ng panukala na nagnanais na mas mapaganda at mapalakas pa hindi lamang ang kalidad ng serbisyo na mabibigay ng barangay, kundi pati na rin ang kalidad ng buhay ng mga residente nito at ng mga opisyal na nangunguna sa pagtugon sa pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. At iyan ang track record ni Mr. Malasakit. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.